Administrasyon, lahat isa isisisi kay Digong. Ang problema ng bansa, kahirapan, mataas na presyo ng bilihin, walang trabaho. Mga kababayan, ang Pilipinas po ay isang malaya at demokratikong bansa. Nagtatag po tayo ng konstitusyon para pangalagaan at protektahan ang ating kalayaan. Umasenso, magtrabaho, magsalita sa sarili nating bayan. Pero ngayon, kumontra ka sa social media, sabihin mo sa social media na abusado, korap yung mga opisyal na yan, dahil nagsasalita naman yung mga kontraktor na 45% na po ang kinukuha nilang komisyon sa mga proyekto. At ang pinag-uusapan nila sa Kongreso ay puro pera po na lang at pera. Sabihin niyo po yon na ginagamit niyo ang Quadcom para supilin ang kapangyarihan at kalayaan namin magsalita at takutin ang mga tao nagsalita, pakukulong ka nila. Hindi naman sila korte. Kukontempt ka. Subalit, ang kapangyarihan ng pamahalaan ay galing sa atin. Ang problema, nung nakaraang eleksyon, bumoto na tayo eh. Sumunod na tayo sa proseso eh. Hindi binilang yung boto ng tama.
Yes! Dinaya kami!
Yung inapprove at inaudit na version ng counting machine, iba ang ginamit.
Nangyari yan sa Pasay.
Tapos ang sabi, dapat daw diretso sa servers, transparency servers, from the ACM, yung bato ng data. Pero may dinaanan daw pong intermediary server na naglinis ng boto bago inilabas yung boto na wala kahit na sinong Pilipino nakakonfirm kung tama po ba yan ang botong yan. Dahil wala naman tayong hawak na resibo at wala naman nakita ang mga watcher, basta nagulat na lang tayo na eto na listahan ng panalo. Hindi natin alam kung saan sila kumuha ng boto. Eh sabi nila, nag-number 1 si Bong, nag-number 3 si Bato. Kung hindi nyo dinaya ang boto, mas marami pa ang boto ng mga yon.
Saan tayo pupunta? Inabuso ang kapangyarihan. Inaabuso ang pera. Tinatakot ang tao. Dadayain ang boto. Saan tayo pupunta? Eleksyon?
Selection.
Wala na. O revolusyon? May naka-Facebook Live po ito, ha.
Revolusyon. Wala ka na.
Yun ang tanong ko sa gobyerno.
Eleksyon o revolusyon.
Saan nyo dadalhin ang tao? Saan pupunta ang tao pag ang pamahalaan na sana'y nagbibigay ng kaayusan, katarungan, nagtatanggol sa karapatan natin ay hindi mo na mapuntahan dahil puno na ng mga abusado pulis? Saan tayo pupunta? Kung saan man kami abutin, kasalanan niyo yun. Ang alam ko, kailangan natin ng pagbabago. Kailangan, gaya ni Tatay Digong, manindigan tayo. Kailangan, gaya ni Tatay Digong, gawin natin ang tama. Kaya manalangin tayo. Manalangin tayo ng sama-sama. Ngayon, siguro, 100, 200 tayo. Sa Facebook, may 5,000 tayo. Buong mundo, meron tayo siguro daan-daan libo. Sa susunod, mas marami na tayo. Pero kailangan nun tayo magtrabaho. Gagawin niyo po ba yan? Sa atin po magsisimula. Dahil si Digong, nandito na. Nandito na si Digong.
Dito na sa puso.
Muli po, ang pag-asa po ng bansa, wala sa politiko. Naniniwala po ba kayo? Wala sa kahit na sinong politiko ang pag-asa ng ating bayan ngayon. Dahil karamihan ho ng politiko ngayon, nagpapakasasa na sa pera at kapangyarihan ng bansa. Biruin nyo, napakahirap na natin. Ang taas na ng presyo ng bilihin. Doble na po ang gasolina, ang kuryente, wala pang trabaho ang tao. Ang pinag-uusapan nila ngayon ay dagdagan ng 20% ang buwis sa savings. Ha? Ang pinag-uusapan po nila ngayon
Nag-umpisa na nga eh. Nag-umpisa na. July 1.
na si Tatay Digong daw sangkot sa mga nawawalang sabungero,
<laughs> Oo.
na yung drug war daw kasama sa mga nawawalang sabungero. Eh di sana sabungero war yung ginawa ni Tatay Digong. Eh drug war nga eh.
Kaya hindi po ako magtataka pagka sa mga darating na araw, sasabihin nila si Tatay Digong ang nagpapatay kay Magellan.
Pwede.
Dahil na nakikita kong problema ng gobyerno ngayon, lahat sinisisi kay Tatay Digong. Hindi ho si Tatay Digong ang problema ng bansa. Ang problema ng bansa, kahirapan, mataas na presyo ng bilihin, walang trabaho, yan po ang problema ng bansa. At pagod na pagod na po ako sa araw-araw na nakikita ko po sa dyaryo, na batuhan ng batuhan ng putik ang mga politiko. Lahat, ang administrasyon, lahat isa isisisi kay Digong. Lahat ng problema isisisi kay Digong.
Umay na nga kami. Kasisi na eh.
At yan po ang pinag-uusapan sa ating bayan. Imbis na pag-usapan yung pangangailangan ng tao. Habang ang tao walang trabaho, walang pera, pati lupa natin wala. Alam niyo po, hindi lang po itong unang pagkakataon na inabuso at inapi ang Pilipinas. Marami na pong pagkakataon na ginawa yan. Ang problema po natin ngayon, ang nang-aabuso na ngayon, mga Pilipino rin po. Dati mga Kastila, tapos mga Hapon, tapos mga Amerikano. Ang problema natin ngayon, nung paalisin natin ang matandang Marcos, dahil inabuso ang kapangyarihan ng pamahalaan at sinolo, nagkaroon naman po tayo ng katakot-takot na congressman, senador at mga opisyal na naging mga maliliit na Marcos. Yan ang problema natin ngayon. Kaya yung sobrang kapangyarihan na naibigay po natin sa pamahalaan, sa presidente, sa kongreso, sa pulis at sa COMELEC, dapat po nating bawasan upang maibalik ang kapangyarihan at kalayaan at kaunlaran sa taong bayan. Yan po ang ating dapat pagsikap-sikapan. Mga kababayan ko, ang akin pong panalangin at paghimok sa inyo, huwag na nating antayin na pangunahan na naman tayo ni Tatay Digong kahit siya pa'y naririto na. Dahil ginawa na niya ang kaya niya, ibinigay na niya ang buhay niya. Ano man ang mangyari kay Tatay Digong, alam na natin ang gusto niya. Pinakita na niya kung anong dapat natin gawin. Ang lagi niya po sa aking sinasabi noon bago siya dalhin doon, sabi niya, kayo naman, Kayo na yan. Matanda na ako. Kayo naman. Ang sinasabi ko po sa inyo ngayon, kayo naman. Tayo naman. Kung mahal natin ang ating bayan at mahal natin si Tatay Digong, tayo naman ang tatayo para sa ating bayan. I pray that the President, our Tatay Digong, will come back strong and soon. Only God can do that. But He is already here. Sa puso ko na.